Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Honda Accord fuel filter change. At ayan, mag-uumpisa na yung electrician namin, yung Pakistani. Tatanggal na siya ng screw ng takip ng fuel tank. Ayan, tinanggal na yung socket o harness ng kuryente at yung hose ng fuel line. At mag-umpisa niya siyang magtanggal ng mga tornilyo. 8 mm ang ginamit na socket dyan. At ayan, natanggal na niya yung fuel pump assembly. Kasama na dyan fuel filter, fuel pump, strainer. Yan, pinapatuyo yung konti para hindi masyadong makalat yung gasolina.
Ito rap.
At ayan, tatakpan niya ng basahan para hindi mahulugan ng tornilyo ang loob ng tangke. Ayan yung luma. At ito naman ang part number ng fuel filter. Assembly siya. Ayan, kasama na lahat, pati yung mga o-ring saka gasket. At ayan ay mag-uumpisa na siyang magtanggal. Puro clip lang naman ang mga naka-attach dyan sa fuel filter, kaya madali siyang tanggalin.
Ay kamay. Sawa sa office ba?
Ayan, inuna niya yung mga harness. Tinanggal niya muna yung mga nakaharang na kuryente. Ayan, tinatanggal na niya yung mga lock. Mga clip lang naman yan. Madali siya lumabas pag in-screwan. Sinikwat ng screw. Ayan, natanggal na niya yung fuel pump. At i-dismantle na niya yung rubber ng mounting. At yun, tatanggalin niya yung fuel filter.
At ayan ay tinatanggal na niya yung pinaka-valve niya yan. Parang pressure valve yan. At ililipat doon sa kabilang fuel filter. At ayan ay tatanggalin na niya yung strainer. At ako naman ang maglilinis niyan kasi walang bagong kasama ang strainer. Kaya kailangan linisin. Ay, sure. At ayan mga kaiman, tapos na itong paglagay ng fuel filter ng Honda Accord. Ito, kailangan tanggalin itong pag magpapalit kayo. Ito yung mga puro clip lang naman yan. Clip dito, tapos clip dito, tapos ang clip dyan sa Clip dito, clip doon sa may strainer niya. Wala kasing bago tong strainer kaya hindi na namin napalitan. Tapos itong pinaka pressure valve niya dito, pinalitan din namin ng o-ring. Kagandahan dito sa Honda ay assembly siya, kasama na yung socket ng harness. Ito nga pala yung pinagpalitan ng fuel filter. Ang tinakbo nito ay 150,000. Ito na mga kaiman, tapos na at ikakabit na sa sasakyan, sa tangke. Dito nga pala yung bukasan niya sa may compartment. Binalik na niya yung fuel pump assembly at ayan, nilalagay na niya yung mga screw o tornilyo. Bali, 8 piraso yan na 8 mm ang socket na ginamit. Naka-fast forward tayo at para hindi mahaba ang ating video. So iba ilan
لا شريف. ايوه بطل بطل. ايوه.
At ayun, chinek muna ang bombang bumubuga ng gasolina bago takpan. At ayan, tinatakpan na at ilagay na yung mga tatlong screw.
Shogol? Ayan mga kaiman, umandar na yung sasakyan. Tapos na ang trabaho ng electrician namin. Sana ay may natutunan kayo sa pagpalit ng fuel filter. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na po, pindot ang notification bell para updated kayo sa sunod pang mga video. Maraming salamat po at hanggang sa muli. Masalam.